Kinumpirma ng actor-politician na si Ervic Vijandre na mas tutok siya ngayon sa kanyang trabaho bilang konsihal ng San Juan City kaysa sa kanyang love life. Ayon kay Ervic, priority niya ang kanyang obligasyon sa kanyang mga nasasakupan at ito umano ang pinagkakaabalahan niya ngayon mula nang mahalal noong 2022 elections. Lagi niya raw iniisip na para sa mga tao ang kanyang sarili, kaya't mas pinapahalagahan niya ngayon ang mga taong nasa paligid lang niya. Ngunit may balak naman daw siyang mag-settle down at magkaroon ng sariling pamilya, pero hindi pa raw ngayon. Base raw kasi sa kanyang experience sa buhay, mas napunta siya sa mindset na kailangan maging successful muna bago siya mag-asawa. Hindi lang daw niya alam kung kailan niya sasabihin na successful na siya para mahanap naman niya ang kanyang love life. Naiisip na rin daw niya na hindi na siya bumabata sa edad na 37 anyos, pero may kulang pa raw sa kanya kaya hindi pa niya ginagawang priority ang kanyang puso. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.